Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga map sa SASS. Ipapaliwanag namin ang mga batayan hanggang advanced na paggamit ng SASS maps, at magbibigay ng mga praktikal na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang map sa SASS ay isang uri ng istruktura ng datos na naglalaman ng mga pares ng key at value, na katulad ng mga object sa JavaScript o dictionary sa Python. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga map sa SASS, maaari mong pamahalaan ang mga masalimuot na estilo ng mas maikli at mapadali ang maintenance. Ang mga map sa SASS ay tinutukoy gamit ang parentheses. Ang syntax ay tulad ng sumusunod. Halimbawa, upang gumawa ng map para sa pag-manage ng mga color theme, maaari mo itong itakda tulad ng nasa ibaba. Sa SASS, ginagamit mo ang map.get function para kunin ang value mula sa isang map. Kapag ang SASS file ay nakompile bilang CSS, ganito ang kalalabasan. Kinukuha ng code na ito ang primary na kulay mula sa $colors map at ginagamit ito bilang background color ng button. Sa paggamit ng map.set function, maaari kang magtalaga ng bagong value sa isang tinukoy na key. Kung ang key ay umiiral na, mapapalitan ang value nito. Dinadagdag ng code na ito ang danger na key sa map at itinatakda ito bilang background color ng button. Kapag ang SASS file ay nakompile bilang CSS, ganito ang kalalabasan. Sa paggamit ng map remove function, maaari mong alisin ang isang partikular na key at ang value nito mula sa map. Inaalis ng code na ito ang danger na key mula sa map, kaya ang background color ng button danger ay magiging null.
Kapag ang SASS file ay na-compile bilang CSS, ganito ang kalalabasan. Sa paggamit ng map merge function, maaari kang magdagdag ng bagong key at value sa kasalukuyang map. Dinadagdag ng code na ito ang danger na key sa existing na SASS map at itinatalaga ang kulay nito bilang background ng button. Kapag ang SASS file ay na-compile bilang CSS, ganito ang kalalabasan. Sa pamamagitan ng map merge function, maaari kang magdagdag ng maramihang bagong key at value sa isang map ng sabay-sabay. Dinadagdag ng code na ito ang maraming key at value ng sabay-sabay sa isang kasalukuyang SASS map. Pinapayagan ka ng map.hasKey function na tingnan kung may partikular na key ang map. Sa paggamit ng map keys function, makukuha mo ang lahat ng key. Sa paggamit ng map values function, makukuha mo ang lahat ng value. Sa SASS, maaari mong gamitin ang @each directive para mag-loop sa isang map. Ang code na ito ay umiikot sa bawat key at value ng SASS map at awtomatikong gumagawa ng klase para sa bawat kulay. Kapag ang SASS file ay na-compile bilang CSS, ganito ang kalalabasan. Maaaring magkaroon ng nested na istruktura ang mga map. Sa kasong ito, gumamit ng nested na map.get functions.
Kinukuha ng code na ito ang background at text color para sa light theme mula sa nested SASS map at inilalagay ang mga ito sa body. Kapag ang SASS file ay nakompile bilang CSS, ganito ang kalalabasan. Sa paggamit ng mga map, madali mong mapamahalaan ang mga media query at responsive design. Ang code na ito ay gumagamit ng SASS map upang automatikong lumikha ng mga responsive container class para sa bawat breakpoint. Kapag ang SASS file ay nakompile bilang CSS, ganito ang kalalabasan. Ang SASS Maps ay isang malakas na kasangkapan para sa pag-oorganisa ng iyong style sheet, nagpapataas ng flexibility at reusability. Maaari silang gamitin sa maraming sitwasyon, gaya ng value management, looping, at paggawa ng responsive design. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.